So welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nabuhusan itong beam para sa two stories ng aking bahay.
So itong beam na to ay kumonsume ng 20 sacks of cement. Yung mixing proportion na ginamit ko is 1 to 3. Isang sakong simento, dalawang buhangin at tatlong bato yung mixing proportion na ginamit ko sa beam ng aking bahay. Itong beam na to ay prepare ko para steel deck ng aking two stories na bahay. So tapos ko na itong nabuhusan. Ito yung diskarte or procedure na ginamit ko. Inuna ko muna yung beam na ginawa or binuhusan, saka na yung steel deck, sapagkat itong two stories ng aking bahay ay steel deck yung gagamitin ko. Kaya ganito ko ginawa yung two stories ng aking bahay para makakasave tayo. So beam muna yung ginawa ko, and then yung steel deck ay ipapatong ko na lang dito sa beam na ginawa ko.
So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kung paano ko ipinatong yung steel deck para sa two stories ng aking bahay.